Shoutout ko pala yung mga taga Davao. Nandito na sa Tuguegarao ngayon. Binenta ko.
Guys, nakarating dito sa may Tuguegarao tong batang to, oh. Saan ka huling nakita?
Davao po.
Ha?
Baguio, Davao.
Baguio, Davao, di ba? Saan na yung bike mo? Binenta mo, di ba? Ha?
Naka-brief shirt ako, nanakaw yung bike ko yung binigay ng sponsor ko. Gawa yung may sponsor kasi ako, may binigay siyang bike kasi nanakaw yung binigay sa
Ay, ninakaw yung bike mo?
Idol ka man.
Ah, asan na ngayon?
Wala na.
Wala na.
Ninakaw baga sa
Balita ko, mayaman ka na ngayon. Sikat na sikat ka ngayon eh.
Sikat na sikat ako, ako ang kumikita, vlogger di ako.
Shout out mo nga yung ano sa'yo, yung kumuha ng bike mo.
Hindi na, mamatay na yun.
Ha? Hindi, buhay na buhay yun.
Nararang Sabay pa
Oh. Oh, parang nawawala ka. Ang layo-layo ng Tuguegarao, nandito ka na.
Oh,
Nakaraan, nandun ka lang sa Maynila.
Oo, ganun talaga, mga pag naglulop ako, ganun talaga.
Asan ka ba sa ano? Anong tawag dito? Saan napunta mo ngayon?
Pauwi ako sa lola ko.
Saan?
Laoag.
Sa Laoag ba yung lola mo? Ang dami mo, lola.
Oh, ilang lola ko, dalawa.
Ay, dalawa lola mo.
Yung isa sa Laoag, saka meron din sa isa sa San Jose Nueva Ecija.
Anong oras na ngayon? Tingnan mo nga anong oras mo na ngayon. 11?
59 na eh.
11:59 na madaling araw.
Wala ako aalis. Wala na.
Ah, guys, itong si ano, ano na ang pangalan mo?
Carlo Biker.
Oh, yung Carlo Biker nandito sa may, oh, yung sikat na sikat na Carlo Biker nandito sa may Tuguegarao, guys. Eto. Naglakad ka Tuguegarao, Maynila hanggang Tuguegarao?
Hindi, ano lang. Roxas, Roxas. Sa Roxas nila ako nakita kanina eh.
Ayun sa Roxas. Sinakay ka lang.
Oo, oh, ng pulis.
Oo.
Meron din pulis na pinara ako nakamotor.
Oo.
Eh, sinakay niya ako kasi wala akong helmet. Para makatulong naman sa akin.
Eh, gano'n.
Binigyan niya ako 150.
Yan ka 150, ang liit naman.
Siyempre, ay lang kakain ko.
O, magpasalamat ka dun sa pulis.
Ay, papasalamat pala yung nagpasakay sa akin pulis. Taga dito rin siya, nakasunod ko.
Oo, di ba? Mababait yung mga pulis dito.
Mabait lang. Oo. Napanood na daw niya ako eh. Gagawin ko bukas, sasakay ako ng mga pamilya. Mabawas-bawas lang.
Sawa tutulog dito muna.
Mamaya, alis din ako mamaya alauna.
Ah, oh, sige. Mag-iingat ka din.
Po, maraming salamat din po.
Oh, kumain ka na ba?
Okay na po, kumain na.
Ha? Binigyan ka naman na itong ano, kasama ko. Ayan, sobrang bait niyan.
Kahit Mountain Dew na, okay na yun.
Oh, biker, biker din yan.
Kahit Mountain Dew lang ibigay sa akin, okay na yun.
Oh, baka may gusto kang i-shoutout yung mga pinanggalingan mo.